Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, o obra kaya sila kung sino to at ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang chika update tayo ngayon. So ayan na nga guys, syempre maraming mga pasabog at eksena ngayon na nagaganap ngayon dito sa mundo ng pageantry. At hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kaya pag-usapan natin siya ng bonggang-bongga. So para sa una nating chika, ito nga, pambato ng Indonesia sa Mister International. O obra kaya kay Kurt Bondat? Yes! Nako! Ito na nga, syempre hindi rin nagpapatalo ang Indonesia dahil naglabas na rin sila ng kanilang pambato para sa Mister International na gagawin nga this coming September. So nakita ko yung photos, nakita ko din yung motion at in, ano ko, in-stock ko ng bonggang bongga. Pag tinignan mo yung photos, grabe ang gwapo. Sobrang edit. <laughs> Oo. And then, gwapo talaga siya sa photo. Sabi ko nung una, sabi ko, la, ang gwapo ng pambato ng Indonesia. Pero syempre, yung in-stock ko na siya, sabi ko, hala, ganun pa <laughs> yung itsura niya. So, hindi ko pa siya nakikita in person. For sure, talo na sila. Dahil wala namang oobra sa kagwapuhan talaga. At grabe ha, legit ang pambato natin na si Kurt Bondat. Si Kurt Bondat kasi, pag tinignan mo sa photos, ang ganda na ng mukha. And nakita ko na to sa personal, talagang masasabi ko, panalo talaga ang pes ng lolo ninyo. So, parang feeling ko, walang makakatalo sa kanya pagdating sa face value. Ganon. Yes, malakas talaga yung laban ni Kurt. Pero sabi nga ganon nung iba, naku mama, sa mahina naman ang com skills ni Kurt, kaya medyo parang delikado pa din siya.
Hindi natin alam, malay mo, biglang jumakpat siya dito ng bonggang-bongga. Pero kasi kung physical kaanyuan din naman ang pag-uusapan, ay talagang wala na. Si Kurt na ang panalo. Sabi nga sa akin ng Mister International Thailand, sabi ganon, sige ibigay na natin to sa Philippines kasi wala kaming makita na talagang pwedeng itatapat kay Kurt. And then malaki daw talaga yung chance ni Kurt na manalo ng Mister International ngayong taon na to dahil nga sa kagwapuhan neto. At plus, iba talaga yung dating. Malakas ang dating ni Kurt. And then, ayun, si Indonesia, tingnan natin kung ano ang kanyang magiging eksena pagdating sa Mister International. So, tingnan natin kung makakarating ba to hanggang sa dulo ng laban or papalo ba to ng bonggang-bongga. Diba? So, medyo, ay nako, nakakaloka. Excited ako na tignan natin, di ba? And then, ayun. So, eto na, kahapon din inilabas na rin ang pambato ng Thailand sa Globe. Nako, grabe. Sobrang talagang kumakabog talaga ang Thailand ngayon. Aminin man natin o hindi, pero iba talaga yung, yung mga kandidata nila ngayon. Masyado silang mga palaban. Yung tipong silent lang sila pero alam mo yung bigla silang kukuha ng corona sa international. So ayan na nga. So nag-decide na ang Thailand kung sino yung ipapadala nila dito sa Miss Globe. Ito ay under ni Mister Nawat sa Miss Grand Interna-, uh, Miss Grand Thailand. And then, of course, kung sino yung mga nanalo dyan, isa dyan yung mga talagang pwedeng maipadala. And then, tinanong ko sila noon kung ito bang first runner-up nila ay lalaban ba ng Miss Globe. Ang sagot nila sa akin, hindi. Hindi daw lalaban, hindi daw magkukumpete si Charm Am. Sabing ganon. Pero, nagulat ako kahapon kasi parang bigla nilang inilabas na nakapag-decide na si Charm Am na lumaban nga ng Miss Globe. At makakatapat nito si Annabelle McDonald. Matalino si Charm Am, magaling ang kanyang comm skills at matangkad. Pero kung ganda, hindi ko alam, hindi ko pa nakikita kasi si Annabelle McDonald in person eh. Pero kasi noon last year, nung kalaban nila sa yung laban ng Pilipinas at saka sa saka ng Thailand sa Miss Globe, ay naka first runner-up yung Thailand at second runner-up ang Philippines. So ngayon, hindi ko lang alam kung paano magpe-penetrate ng bonggang-bongga ang pambato ng Thailand. Maaaring yes, masungkit nila ang corona kasi may ganda talaga din to si Charm Am at ito ay nakikita ko ng madaming beses. Iba yung height, iba yung tindig. Pero naniniwala ako na kayang kabugin niya ni Annabelle McDonald. Kasi si Annabelle McDonald, kung kumpiyansa din naman ang pag-uusapan, ay buo ang kumpiyansa ni Annabelle McDonald. And then, so, com skills, Feeling ko kakabog si Annabelle McDonald. Pero hindi ko lang alam pagdating sa beauty. Baka doon sila magkatalo talaga ng bonggang-bongga. Kasi yung ganda ni Charm, ni Chaam, parang feeling ko kakabog. Pero may tiwala ako sa pambato natin. Siyempre iba pa din yung kumpiyansa ng Pinoy. So ngayon, ang nakikita ko lang dito, dapat sa Philippines, huwag tayo masyado makampante. Kasi nga, medyo tumitindi nga yung laban ng Thailand. So, parang gusto nila maka-Grand Slam ng bonggang-bongga. And then, knowing Mister Nawat, yung laro nito medyo parang nakakatakot. Kasi kung iisipin mo, magkasunod eh. October fifteen ang Miss Char, ang Miss Globe, and then October eighteen naman ang Miss Grand. So, kung iisipin mo, halos pandikit lang. Kung sakaling mananalo si Miss Globe, hindi imposible na kunin din nila ang Miss Grand International. So, depende yan sa mga laro talaga ngayon. So, sabi ko nga, ang Pilipinas huwag makampante. Dapat maging mautak sa laban pagdating sa international pageant. Kasi, aariba sila ng bonggang-bongga. Parang feeling ko tina-target talaga nila eh. Kasi nasimulan na nila sa Miss Globe. So, yung nanalo sila ng Miss Globe, medyo kinabahan ako. And then, plus, nandirito na, syempre, ang target, next target nila, Miss Grand. Kapag nanalo yan ng Globe, parang feeling ko talagang pwede nilang i-manipulate <laughs> talaga yung laro sa Miss Grand at pwedeng yung kandidata nila ang manalo kasi medyo malakas din. Ewan ko ba, ba't ganun yung naiisip ko? Pero ngayon pa lang, sabi ko nga, dapat sa mga candidates natin, huwag makampante. And then yung Team Philippines, dapat talaga umaksyon talaga sila kung ano ang laban. Kasi may laban naman eh. Katulad nito, sa Binibining Pilipinas, si ano, Annabelle McDonald. Kung titignan mo siya, kaya netong manalo ng ano eh, ng title eh. Kaya lang, depende yon sa magiging preparasyon ng team niya at kung paano ba sila kakabog dito ng bonggang-bongga. And then, feeling ko nag-consult na siya kay Maureen Montagne para sa kanyang laban dito sa Miss Globe. And tingnan natin kung ano ang ipapakita ni ano, Annabelle McDonald. Pero sabi ko nga, medyo malakas din yung laban talaga ni Thailand dito. Lalo na maganda yung height eh. Maganda yung height, maganda yung mukha, plus nandoon na palaban. Kaya hindi pwede maging easy-easy lang Philippines. Huwag magtiwala sa galing ng communication skills, kundi trabahuhin ng bonggang-bongga para hindi sila makapenetrate ng todo-todo. So, yon. So, good luck sa pambato natin and tignan natin kung paano mag-shine like a diamond star si Annabelle McDonald laban dito kay Cham ng pambato ng Thailand. So, yon. Medyo nakakaloka, no? Interesting. Pero doon sa Mister International, parang feeling ko, Panalo tayo doon. Dito naman sa Miss Globe, gusto ko manalo din tayo. So, yan. And then, para naman sa sumunod na chika, naglabas na nga ng photos ang Miss Grand Philippines. Ayun, para sa mga kandidata nila, officially portrait nila. So, ang masasabi ko naman, wow, very gold and beautiful para sa call, ano, sa pink dress ng mga kandidata. Talagang kita mo talaga yung ganda. And then dito sa Miss Grand Philippines, hindi pa rin naman nagbabago yung mga nakikita natin na pwedeng makapag-uwi ng corona. Katulad nga niyan, di ba sinasabi ko nga mukhang wala naman silang pageant. So parang feeling ko, ang mga pwede pa rin mag-uwi ng corona dyan, syempre si Anita Rose para sa ano, para sa Reina Hispanoamericana. And then syempre, nandiyan pa din si si Shannon Tampon naman para sa The Face kasi maganda naman talaga si Shannon Tampon at talaga naman makikita mo naman kabog na kabog ang beauty niya. And then nakikita ko din na syempre si Emma Tiglao para sa Miss Grand Philippines. So possible pa rin na sa kanya talaga mapunta. But syempre si Michelle Arceo, isa din sa mga tinitignan ko para sa Miss Grand Philippines. <laughs> So yun, depende. Pero sabi ko nga, alam niyo sa totoo lang ako ha, pwede na sa akin si Michelle Arceo na ipadala natin sa Miss Grand over uh, Emma Tiglao. Emma Tiglao is a good, pero depende siguro sa organization. But kasi dito nakikita ko malinaw to kay Emma Tiglao talaga eh. Oo, kahit saan tignan anggulo, mukhang sa Emma Tiglao talaga yung nakikita ko na magmi-Miss Grand Philippines laban kay Michelle Arceo. But si Michelle Arceo naman, ang feeling ko, may chance naman na manalo pa din ng Miss Grand Philippines kung magiging fair talaga yung labanan and then ipapakita din ni Michelle Arceo yung galing niya. At kung pro, uh, profile ang pag-uusapan, sa totoo lang, pasok na sa banga yung Michelle Arceo na profile eh. Kaya lang, syempre, eh, iba pa din yung laro ni Emma Tiglao eh. Si Emma Tiglao kasi pag tinignan mo talaga, palaban eh, di ba? Kaya parang sabi ko, ay, medyo mahihirapan dito si Michelle. But malay natin kung ang destiny ay mag-align kay Michelle. So let's see. Ako para sa akin, okay lang. Kasi nakita naman din natin yung mga magiging kalaban natin sa India, sa ano, parang feeling ko kayang pantayan ni Michelle. And then plus, magaling din ang boses ni Michelle. So sabi ko doon pa nga lang sa The Voice, kaya na neto mag-champion eh. So tingnan natin kung ano ang magiging eksena doon sa Grand Voice, di ba? Mm-hmm. Pero Wala tayong magagawa kasi depende pa yan kay Mister Arnold. Parang feeling ko kaya nga nila pinapunta niya si Emma Tiglao para ayun yung gawin nilang Miss Grand. Masusurprise ako kung halimbawa hindi nila ginawang Miss Grand Philippines si Emma Tiglao at nilagay nila sa Asia Pacific. Pero maliit lang yung chance nun, guys. Mas malaki pa rin yung chance ni Emma Tiglao for the Grand Philippines, di ba? So, let's see kung ano ang mangyayari. Kasi parang pwedeng si Emma Tiglao ang maging Miss Grand Philippines and then eto naman si Michelle Arceo ang maging Asia Pacific. So, <laughs> nakakaloka. Anyway, good luck na lang sa kanila at let's see kung ano ang ipapakita ng mga Grand Girls. Kasi sa totoo lang, pwede pa rin magbago ang laro kasi may mga ilan-ilan din namang magagaling din na pwede din talagang makapenetrate. Halimbawa, si ano, Bicolandia, di ba? Iba din yung datingan noon. Sobrang panalo din. And then may mga nakita pa ako mga ilan-ilang mga photos na parang sabi ko, ang ganda naman nito. Katulad na lang ni Quezon City, di ba? Si Quezon City pwede din mag-penetrate talaga eh. Kasi iba din talaga ang beauty na meron siya. But good luck sa mga girl. And then good luck sa lumalaban talaga ng Miss Grand. I hope na ang Miss Grand Philippines ay magkaroon ng bonggang-bonggang eksena para naman makita natin yung mga galawan ng mga girls. Hindi yung parang feeling mo na may panalo na sila. <laughs> Charot! So, yun. So, basta laban ng Philippines, kaya natin to. And then, ayun. So, tignan natin kung sino nga ba ang mag-uuwi ng corona sa kanila ngayon taon na to. And then, kahit sa Globe, tignan natin kung ano magiging laban ng Pilipinas at Thailand. Ewan ko ba, parang ngayon ng Pilipinas at Thailand, talagang dikdikan talaga yung magiging labanan talaga, no? Nagsimula to doon sa ano, sa saan ba to? Dito sa Miss World. And then, sa Miss Supranational naman, hindi naman sila umariba. And then, tignan natin sa Globe. Basta ako sa Globe, parang feeling ko, kaya pa din yan ni ano, Annabelle McDonald. Lalo naman na sa Mister International, Diyos ko, walang i-obra talaga kay Kurt Bondat ang mga magiging kandidata doon, maliban na lang siguro sa part ng Europe. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo siyempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!